What's up, madlang people? I'm Andrew Gabino, 25 years old, ang studio caretaker ng Valenzuela City.
Studio caretaker.
Studio? Saan studio ito?
Sa ano po, Caloocan po.
Caloocan.
Caretaker?
Opo, caretaker.
Ah, siya naman housekeeper.
Yes.
Sino kayo mas malinis sa kwarto? Yung caretaker o yung housekeeper?
Ito kasi malaki bahay.
Ay. Studio? Studio?
Ah, studio ba?
Bahay.
Studio po.
Ah, studio.
Ano bang ginagawa mo doon? Inaayos mo? Nililinis mo? O nagbubutingting ka doon?
Diyos ko naman.
Hindi po, ano po.
Makikinig na lang tayo, Bong.
Kala ko bahay kasi yung ano niya eh.
Baka studio type ang naintindi
Studio type.
Oo, baka studio type.
Studio type.
Thank you.
Studio.
Studio type, no?
Ano po siya, parang ano po, dance studio po.
Eh,
Oh, dance studio type.
Studio.
Oh, dance studio type. Oh.
Oh. Saan banda yan?
Sa loob ng bahay.
Caloocan po.
Uy, baka makakuha tayong discount. Oh.
Sa rehearsal.
Sa rehearsal. Oo, magpasikat. Meron ka bang pick-up line para kay Marife?
Meron po, meron po.
Ibagsak mo na, Andrew.
Marife, kamatis ka ba?
Ay, grabe naman yun.
Kamatis!
Bakit po?
Ikaw, Andrew, sa tanungin ka no, Andrew, kamatis ka ba? Di ba? Grabe ka naman.
Eh, baka naman maganda yung nasa loob.
Tatanungin ka kung kamatis ka, lalo na kung 13 years old ka. Di ba parang bad trip yun?
Baka naman.
Kamatis ka ba? Bad trip yun ah. O sige, tuloy mo na yan.
Sige, bitawan mo yan, Andrew.
Okay po. Ulitin ko po.
O, ulitin mo.
Hindi, ulitin namin. Pasok ka sa loob. Interviewin ko lang to, itong dalawa.
Marife, kamatis ka ba?
Bakit?
Kasi, ay, mali po pala.
Oh, bakit?
Ay, sorry po.
Naiwan mo yung kamatis.
Ulitin natin.
Kamatis.
Bakit? Magugulat din siya.
Hindi po, take two po, take two po, take two.
Baka singkamas na yan.
Ah, take three po pala, take three po, take three.
Take three.
Take three tayo.
Oh, isa pa, isa pa.
Andrew, gusto mo igisa ka ta?
Sa kamatis.
Gising. Ah, sige, Andrew.
Marife, kamatis ka ba?
Bakit?
Because I wanna give you my attention from my head to... Ano? From my head to my toe.
Ah, tomato! Tomato!
Tomato.
Head tomato!
Tomato.
Baka gusto
Ano masasabi mo dun,
Nakabahan kasi si
Ano nararamdaman mo?
ma?
Maganda
Ano nararamdaman mo?
<laughs> Ano masasabi mo dun?
naman.
Diba sabi ko sa inyo, mag-isip na ng bagong segment.
Head tomato. <laughs> Pinag-iigihan
Malapit
Maganda to!
niya.
na.
Maganda to!
Ang tagal ko nang sinasabi to, ilang buwan na hindi kayo
Konti na lang.
<laughs>
nakikinig sa akin.
Konti na lang.
Nakakaaliw. Maganda.
May sasabihin daw sa'yo si Andrew.
Ay.
Baka meron ka pa ibang ano, pick-up line. Meron ka pa ba iba?
May vice, kamatis ka ba?
Bakit?
May vice, kamatis ka ba?
Bakit?
Sarap mo tirisin eh.
Ay, grabe siya! Grabe siya sa'yo, Brit!
<laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang.
Ginawa kang pimple.
Grabe siya sa'yo.
Tinitiris ba yung kamatis?
Hindi, pag kinakain po.
Siya.
Huwag ko dito, syunga.
<laughs>
Saan ka nakakita ng tumiris ng kamatis?
Yung maliliit.
Ha?
Cherry tomato.
Wala akong nakitang tumitiris ng kamatis. Anong trip yun?
Ano yung garapata?
Siya.
Kuto.
Siya.
Kuto ba yan?
Tinitiris niya.
Kung
Tinitiris mo ba ang kamatis, Andrew?
Hindi po, pag ano po, yung sa may sausawan po, yung inaano po sa burong kanin.
Ah, sa may sausawan.
Oh, pinipiga.
Tama na, Andrew. Oo. Gigigil ako sa'yo.
<laughs>
Okay, thank you, Andrew.
Oh.
Ngayon naman, <laughs> kilalanin natin search number 2. Reveal!
Oh. Oh.
What's up, madlang people?
Oh.
Ako nga pala si Vin, 29 years old, ang Uragon Rider ng Taguig.
Oh, Uragon.
Ba, rider!
Oh, Uragon.
Oo.
Oh,
Momotor din, oh.
Oh, nakakatakot to.
magka-polo pa sila ni Ray.
Ito yung mukhang magwawala pag in-interview mo sa Senado, no?
<laughs> Bakit mo nasabi? Bakit mo nasabi?
Pag pinatawag to sa Senate hearing, feeling ko
Ano sabihin?
Mataas yung boses, ano?
magwawala. Oo, makukontempto yung ano.
Oo.
Feeling ko sasagot-sagutin niya yung mga senador.
Ah.
<laughs> Parang pabalang sumagot, no?
Oo, hindi mukhang mataas ang energy ni Vin. Vin, anong buo mong pangalan?
Alvin po.
Alvin.
Alvin!
Ano apelyido?
Mendina.
Medina.
Mendina.
Mendina.
Teka lang, Alvin na lang yung pangalan mo.
Mendina.
Ba't ginawang pang Vin? Hindi mo binuo.
Para ano, trip lang.
Para,
Oo.
Ah, trip lang. Ba't di mo ginawang Al? Mas maiksi.
mas gusto niya yung Vin.
Hindi, yun po kasi yung pangalan ko sa Facebook ngayon.
Ah, si Vin.
Oo. Oo.
Vin, ano?
Mendina po.
Vin Mendina.
Diesel? Vinegar? <laughs>
Vin,
Hindi.
Vin.
Ano?
ano?
Tot. Vintot.
<laughs> Junior?
Diba, si Vintot.
Junior.
Junior pa nga yun. Vintot Junior. Okay. Ano pakiramdam na mga ano?
<laughs>
Magkasinlaki kayo ni Ogie?
Hoy! Mas malaki ako sa kanya! Patunayan mo, dito ka. Kita mo na?
Wow naman!
Ah, yeah.
Diyos ko.
Diba?
Taray, gagraduate na ng high school yung bunso mo, Ogie.
Ay. Ay. Tatalong ka sa New Year, ha? Tatalong ka, okay?
Si Vin. Ilang taon ka na, Vin?
29 po.
29. Anong pick-up line mo para kay Marife?
Maripe, alam mo nung dumating ka, nawala ng silbi ang Google.
Hmm?
Bakit?
Because the search is over.
Ah! Nice one, Vin!
Yun, Vin, oh.
I love it!
Vin! Ganda nung Vin.
Iba si Vin?
Ganda yung Vin!
Tinanggalan ng silbi yung Google, no?
Oo.
Diba?
Nalugi ang Google sa'yo.
The search is over. Kinikilig ka, Marife? Hindi. Ha? Anong to? Nung narinig mo yon, yung because the search is over, anong naramdaman mo?
Yeah.
Depende.
Natawa siya.
Ha?
Natawa lang.
Natawa.
Natawa lang.
Naku, pag nakita mo siya, kikiligin ka lalo.
Ay!
Ay!
Pag narinig kung gano'n niya kasimpatikong sinabi yun, naku, baka magpakuha ka ng arinola ng di oras.
Oh! Talaga ba? <laughs>
Ganun yung kilig, ano?
Sinasabi ko sa'yo. Oo. Pag nakita, gano'n siya kasimpatiko nung
Oo. Iba yung
Oh, ha?
binibitawan niya yun.
dating ni Vin, eh.
Oh.
Thank you, Vin.
Thank you, Vin. Eto na, searcher number 3. Reveal.
Ay, teka lang, dali lang.
Teka, ba't ka
Oh, bakit?
Sandali lang.
umupo, Vin?
Oh, ano nangyari?
Tumalikod ka pa uli, ha?
Napagod, napagod.
Parang nag-rewind. Thank you, Vin.
<laughs> Ulit. Ulit.
Diyos ko.
Gusto niya daw isa pa.
Vin! Ano ba, Vin?
Nagigigil ako sa'yo. Lagyan mo nga ng alambre, idadagdag ko yan dito.
Sabi sa'yo na...
Kumuha kayo ng alambreng bilog!
Di kitchen.
Idadagdag ko yan dito!
<laughs> Yeah.
Diyos ko, yung mga kalaro mo, sumali pa dito.
Yung isa nakatalikod pa rin, oh.
Oh.
Hindi pa
<laughs> Hoy, kita
Di ba?
daw kasi siya pinapakilala.
ka na namin!
Eh, syempre, hindi pa siya tinatawag.
Kita ka kaya?
Oh.
Kala mo nakasara yung kurtina, no?
Search number 3 reveal!
Reveal.
Yeah!
Ah.
What's up, madlang people?
Kaya pala. Oh.
Oh.
Pakilala ka na, Jun.
Jun Michael Bushon, 25 years old, ang habal rider ng Pasig City.
Oh, rider din.
Habal rider.
Rider din. Saan ka naghahabal, rider?
Po, Pasig area po, tas Taguig area po. Apo.
Ah. Ang habal, di ba yun yung madami?
Apo.
Okay lang yun.
Ah, meron pala nun dito.
Sa Pasig area, pwede yun.
Apo. Iba-ibang lugar naman po.
Ah. Bukod sa paghahabal, ano pang pinagkakaabalahan mo?
Ano po, minsan po nagpa-part-time po ako ng freelance po.
May bisita tayo dito.
Ano ginagawa mo dito?
Bakit? Ba't ka nandyan?
Tulad. Ano nangyayari sa'yo? Kanina sabi niya ganyan, Andrew.
Oh, inaalala niya yung kamatis eh.
Sabi niya, parang nagkamali ako sa desisyon ko.
Tinitris ba yung kamatis?
Pinagmamasdan mo si Andrew.
Kasi kanino kaya siya nakatingin kay Kim Chiu, kay Ogie? Hindi, tagusan eh. Sabi niya,
Oo.
<laughs> Sa kamatis daw siya.
Baka naman bored ka ba, Andrew? Bored?
Nanghina siya.
Ha?
nawala ng kaluluwa, tumatagos yung...
Hindi pala tinitris.
Hindi. Nangihinayang kasi siya doon sa kamatis.
Sa kamatis.
Okay lang yun.
Pick up line.
Okay yun, kahit ano pwede dito.
Oh, kita mo.
Oh.
Okay yun,
Oo.
Ikaw, ano?
Andrew.
Gusto mo bang bumawi? Meron pa.
Hindi, gusto mo tumalikod ulit?
Sa...
Mukhang magaling magturumpo to, no?
Bakit mo naman?
Bakit trompo?
Bakit mo nasabi?
Wala. Yung itsura niya mukhang ang galing magtrumpo.
Ay, datingan, no? Oo.
Trompo, trompo.
Tumidila pa yung
Oh, ha?
Whoop.
Eh? Eh?
Magano pa dito yung sa kamay. Ala ko. Kayang balanse yun sa kamay ni Vin.
Yes, June. Ilang taon ka na?
Yes po. 25 years old po.
Nakinig ka na?
Mabilis magsalita.
Kala mo dyan, ah.
25 years old.
Ilang taon ka na?
Ang bilis magsalita.
Oh, ha, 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 5, 6, 7, 8, 1, 2.
She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment.
Galing.
Pinapasaya talaga ako niyang kantang yun.
Oo. Grabe yung talent mo, no?
Si Vin, baka kaya ni Vin to.
Ha? Ay, Vin!
Oh.
Sayawin mo nga yun.
Ah, ba, ba, ba.
Baka kaya ni Vin yun.
Sige na, please. Abante ka ng konti.
Yeah. Yeah,
Yan, dito ka,
Okay.
yan.
Vin. Kaya mo.
5, 6, 7, 8.
6, 7, 8. 5, 6.
Oh! Ay, <laughs> kabisado!
Maganda.
Todo mo!
Yan!
Todo mo, Vin! Sige! Ilabas mo galit mo! Ilabas mo lahat ng emosyon!
Uy!
Brent! Brent!
Iba!
Nakakahiya tayo.
Bakit?
Parang siya yung nag-choreo, no?
Iba, no?
Memorize?
Mas maganda yung kanya eh.
Memorize niya?
Memorize?
Iba to, oh. Parang
Oo.
Uy, si
iba.
May energy.
Andrew. Baka alam din ni Andrew.
Iba yung energy ni Vin, eh. Parang ang laman ng dextrose dito, cobra.
Ano? Pumapalo eh, no?
Andrew, para bumalik yung kaluluwa mo, magsayaw ka.
Yeah.
Yan.
Go, Andrew.
Oo.
Kaya mo yan, Andrew.
Oo.
Game, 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 boy.
Sayawin mo lang yun.
Sige.
Kaya mo yan, Andrew.
Yes.
Paano po ba yung step po?
Ay.
Naniniyo.
Dali na.
Basta yung sarili mo.
Vin, sabayan ka ni Vin, ha?
Yan, yan, yan.
Go. Abante kayo ng konti.
Tandem kayo.
5, 6, 7, 8.
Ah.
Labas mo lang emosyon mo!
Oh. Oh.
Yeah!
Oh. Oh.
Oh!
Oh.
Ayan, oh!
Oh!
Ayan!
Alam mo, Vin, iba ka.
Iba yun. Oo.
Pag iba sumayaw niyan, mukhang timang.
Oo nga.
Ikaw, ang natural.
Di ba?
Yeah!
Di ba?
Oy! Oy!
Ang iba.
Bakit?
Natural!
Bakit sa kanya natural?
Paano masabi natural?
Hindi ko nga mawari.
Di.
Parang kusa.
Kailangan ko ha?
Kusang lumalabas.
Di ba?
Siya lang naka-perfect, eh, no?
Oo, yun.
Oo, naitama niya.
Sumisingaw yung talent.
Yun.
Pag iba talaga mukhang timang. Pero ikaw, it's natural.
Yes! Wow!
Ang ganda.
Grabe.
Sa'yo magmamarka yan. Yung kanta na yan, sa
Oo.
Oo.
sayaw mo.
Jun, it's your turn to shine.
Ala, eto na.
5, 6, 7, 8.
Oh, ah, ah.
Ah, may gimmick, ah.
Iba yung kanya, no?
Okay, gawin na lang natin guni-guni yun.
Oo.
Yung
Gusto mo?
<laughs> Wala tayong nakita.
kanya, no?
Oo, masaya na ako. Umo-order ng pika.
<laughs> Iba yung style
Umorder.
Pag ito pinadeliver ko sa'yo, sinasabi ko sa'yo.
niya. <laughs>
Oo, pupuksain kita eh.
Umorder ng pika.
Oo, mapupuksa ko to eh. Hindi. Sweet lang si Jun. Jun, anong pick-up line mo para kay Marife?
Kaya,
Maripe.
Ay, kumakatawag ka naman talaga, kala mo.
Maripe! Maripe! Parang kumari mo lang, ah.
Ay, natatawa si Andrew.
Oo, kala mo hihingi lang ng tansyan.
Maripe!
Okay.
Maripe, aso ka ba?
Ha?
Oh. Isa kamatis, ito naman aso.
Ba't di mo itanong kay number 2 yan? <laughs>
Hoy! Hoy!
Para masaktan ka sa kanya.
Tatamaan ka nito.
<laughs> Vin, aso ka ba? <laughs>
Bakit?
Okay.
Kasi ikaw ang aasuwahin ko.
Suwahin ko.
So, papakasalan agad. Parang hindi maganda yung dating nung bayan.
Aga naman.
Hindi maganda yung tunog.
Nang alin?
Pangit nung term.
Ng pick-up line. May iba ka ba bang pick-up
Baka may follow-up ka pa ba?
Yeah.
Pa ba? Oo.
Marife, kasalanan ba ang mahalin ka?
Yeah.
Bakit? Yan.
Kasi kung kasalanan ang mahalin ka, araw-araw ako magsisimba.
Yeah.